Pagbabahaginan ito ng mga magkaibigan tungkol sa sustainability ng business na hindi lamang nagtatayo ng business na pang sarili, kundi may concern sa bawat isa, may concern din sa mga tao, at may concern sa mga mamimili. Ang business ay isang dialogical at communal na pamamaraan ng pagpapalago ng business. Kaya nagkaroon kami ng magandang sharing ng aking mga kaibigan tungkol sa usapang pagpapalago ng business at pag-aayos nito. Kaya napakagandang bahagi na nito at nakatulong sa amin upang magkaroon pa ng ibang tips o pamamaraan upang matingnan ang kahalagahan ng, ng sharing. At isa sa nakita ko dito ay ang sinasabi nila na kailangan ay malinaw ang pangarap. Kapag meron kang malinaw na pangarap, kailangan ay ma-visualize mo ano talaga ang iyong pangarap. Ang pangarap ang nagdadala sa atin sa ating kalagayan at business. Maraming salamat po.